Ako ang umandar imbes na motor. Call me Santa at ito ang aking wild confession. Sabado ng tanghali nun, mainit. Maalikabok, amoy langis ang paligid. Nasa garahe lang kami ng live-in partner ko. Inaayos niya yung underbone niyang motor na ilang araw nang hindi umaandar. Ako, naka-shorts lang at oversized shirt. Nakaupo sa isang plastic chair habang pinapanood ko siya. Nakaluhod siya sa gilid ng motor, nakatuwad ng konti habang sinisilip yung ilalim. Naka-topless na siya kasi pawis na pawis na. Ramdam mo ang bigat ng katawan niya sa bawat galaw, may muscle yung braso at kitang-kita ang linya ng pawis papunta sa waistband ng shorts niya. "Paabot nung wrench," sabi niya. Nilapit ko sa kanya pero sabay na rin akong lumuhod sa gilid niya. Pagkasilip ko ng motor, hindi ko napigilang mapatingin sa bakat ng shorts niya. Malaki, bumubukol at medyo gumagalaw habang inaayos niya yung makina. Hindi ko alam kung init lang ba ng paligid or may ibang init na tong tumutulak sa akin. Nagkatinginan kami sandali. Tumayo siya. Hinatak ako pataas. Hinalikan niya ako, amoy langis pa ang palad niya habang hawak niya ang batok ko. Pinaharap niya ako sa motor, pinatalikod ng konti. Hinawi ang shorts at pantirets ko paside. Ramdam ko agad ang finger niyang dumausdos sa peach pie ko. Nag-water lily agad ito. Bumaba siya. Dinilaan niya ang peach pie ko habang nakatalikod ako. Mainit, may gigil, parang siya yung gutom. Yung dila niya, paikot, paatras at bumabababa. Hinawakan niya ang puwet maluko para mas masagad pa ang lapit ng mukha niya. Halos mapasigaw ako sa sarap pero kinagat ko ang labi ko. Pagtayo niya, nilabas niya ang Hungarian sausage niya na matigas ay may pre-cream na sa dulo. Tinutok niya sa peach pie ko. Nag-grand entrance ng dahan-dahan pero tuloy-tuloy hanggang sagad. Ramdam ko ang pag-expand ng peach pie ko habang binubundol niya ang pinakaloob. Nakatalikod ako sa may motor habang kinakayod niya ako na parang nyug ha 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 gigil. Yung motor, halos gumalaw-galaw sa lakas ng kayod niya. Yung palad niya, nasa balakang ko. Hinihila niya ako pabalik sa bawat pasok. Mainit, malagkit, mabango ang amoy ng pawis at langis sa ere. "Eto na, malapit na," bulong niya habang mabilis ang galaw. Ilang saglit lang, bumaon ang sagaran ng Hungarian sausage niya, tumigil, at doon niya pinakawalan ang white cheese niya, lahat nilabas sa loob ng peach pie ko. Hingal! Pawis! Pareho kaming tumigil ng saglit, nakahawak pa rin ako sa motor. Tumawa siya, sabay sabi, "Hindi man umandar yung motor, pero at least ikaw napaandar ko."